Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, Precy Lumontad or Precy's Leisure Time. Hello mga langga, ito nandito ako ngayon sa Wan Chai, dito sa G I L Church sa Caltex, Caltex House. Ayan. First time ko dito mga langga, makapag-church dito G I L sa Caltex House through my friend.
Babalik muna ako sa taas kasi kukunin ko yung sapatos ko.
Ito siya ang nag Siya nag-invite sa akin dito. Ayan. At saka swak talaga kasi yung time na hinahanap ko ay two o'clock in the afternoon. So, ayun. Tamang-tama lang yan mga langga kasi ang aking time sa umaga bago ako nag-day off ay nagtatrabaho pa ako. So, ito ngayon maganda dahil two P M yung church service nila. So, ayan po mga langga. Ito, makikita ninyo, masaya, ma-enjoy talaga. Iba talaga ang kaligayahan, ang happiness, ang happiness talaga na.
Go and make disciples of our nation. Go, get out, get on the move. Go, we've got so much to do. Go, God is asking me and you. Therefore, go and make disciples. Go and make disciples. Go and make disciples of our nation. Therefore, go and make disciples. Go and make disciples. Go and make disciples of our nation.
Hello mga langga, naputol yung aking video kanina. So ayan mga langga, nandito na ako sa aking pansamantalang tirahan ng bahay ng aking amo, syempre. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, ang, ang ganda talaga mga palangga. Iba talaga ang hatid na saya kapag ikaw ay nasa presensya ng ating Panginoon. Paulit-ulit ko po yun sinasabi. Marami akong mga napupuntahan, oo, masaya ako, pero iba talaga ang happiness na galing sa ating Panginoong Hesus. So, ayan lang po mga langga. Ang swerte kanina mga langga, nakapanalo ako ng twenty doon kay Pastor kasi nagtanong siya kung sino sa sino doon sa audience yung mayroon mga mga verses na mga pinanahawakan. So, nagtaas ako ng aking kamay mga palangga. <laughs> Naano ko talaga yung sa Mark eleven twenty-four na whatever you ask in prayers, believe it that you receive and it will be yours. Ayan, nagka twenty dollars ako kanina. Oh, di ba? Ang galing. Sabi ko, hindi ko to gagamitin, hindi ko gagastusin. I- itatago ko lang yan as uh, my lucky, lucky money. Ayan, oh, di